M C V Cebu Box Maker. M C V Cebu, the best.
Basta gwapo ang D J, nindot ang tukar.
Best.
D J Phil Fuentes Remix.
So yo, what's up mga brad, may nagpagawa pa po dito sa amin ng speaker box sa kaniyang sasakyan. At paalala po mga brad, hindi po kami ang nag-sit up nito, box lang po ang amin yan. Si Mister Technician na po ang nagpapaganda niyan, hindi po kami dahil yung box na ginawa namin ay wala pong pintura. At ito po ang picture ni Mister Customer, yan po ang ipinadala niya sa amin dahil yan po daw ang ipagaya niya para sa kaniyang sasakyan. At ito po ang time na bumalik po si Mister Customer dito. Actually mga brad, meron po akong sound test nito pero hindi ko lang maipiplay dito sa videong ito dahil uh, sa palagay ko merong issue po tong music na pinatugtog ni Mister Customer. So shout out po sa nag-order nitong speaker box na to. At shout out din sa technician na nag-sit up dito. Napakagandang sit up mo sir. Ayan, siya po ang nagpapaganda niyan. Siya po ang naglagay ng mga kulay. Actually mga brad, hindi po to pintura yung kulay pula. Leatherette po yon.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad, shout out ko lang itong nag-order nito, Mister Customer ng taga Linaw, Talisay City ng Cebu, Mister Adonis Don Susaya. Maraming salamat sir, M C B D fifteen dalawang box. At ito po ang kulay na nagustuhan ni Mister Customer, kulay purple. At ito po ang time na nandito pa po kami sa aming shop, papunta po maghatid nitong kaniyang inorder na dalawang M C B D fifteen. Hindi na po makapasok ang sasakyan namin lapit sa kanilang bahay mga brad, kaya ipinabuhat lang po namin sa mga tauhan dito. So at ito po ang daanan papunta sa kanilang ma'am at sir. Ya, medyo maliblib po ng konti. Kaya pinabuhat lang po namin sa mga tauhan na Naka-standby dito.
Shopee! Yung parcel abot na! Shopee! Yung parcel abot na!
M C V Cebu, the best!
So yo, what's up mga brad? Update din natin yung nag-order nito, Mister Customer ng taga Tungkil, Minglanilla. So ayan na po ang dalawang M C B D eighteen mo sir, ready for pick up na po to. So kayo na po ang bahala kung kailan po to ninyo dito pipick upin.
M C V Cebu Box Maker.
So ayan, ang kulang nito, ang paglagay na lang po sa mga bolt sa cover. So ayan, ready for pick up. So shout out po sa nag-order nito, Mister Customer Tungkil Minglanilla, M C B D eighteen mo dalawang box sir, ready for pick up.
This is M C V Cebu Box Maker, the best!
So yo, what's up mga brad, M C B D fifteen dalawang box. Yan po ay in-order ni Mister Customer Mister Tony Borgonia ng Balamban, Cebu. Yan po ang time na nag-meet up po kami sa Cebu South Bus Terminal.
M C V Cebu Box Maker.
So yan, ikinarga na po sa kariton sa mga suki nating porter para ihatid po sa nakaparking na bus. Itong suki kong porter mga brad at itong customer ko ay nagsimula po to sila sa pag-vlog-vlog. Pakisuporta na lang po sa kanilang vlog mga brad, Mister Joel Cañete at Mister Tony Borgonia ng Balamban, Cebu.
Shout out, shout out! Joel Baino Cañete, porter na vlogger!
So yan, patungo na po sila sa nakaparking na bus para ikarga po to sa running board yung dalawang M C B D fifty na in-order sa aming customer na taga Balamban, Cebu.
This is M C V Cebu Box Maker, the best!
At itong video na to ay nandito pa po to sa aming shop at ito po ang picture na to ay nandoon na po sa kanilang bahay si Mister Customer. So yo, what's up mga brad? So ngayon may unbox na naman po kami na parcel. Ayan, kakarating lang po ang order namin na speak on. Ayan, one hundred pieces po to. Tag one hundred pieces po to bawat order namin ng speak on mga brad. At tulad nitong corner guard, three hundred pieces po to bawat order namin. At ito pa, may pintura pa. Ayan, kinarton po yung bilihan namin mga brad. Ayan. At meron pang isa na hindi pa na i-unbox. I-unbox po muna namin. Ayan. Pintura pa rin. Isang klase lang po to na bolt. one thousand pieces po to. Yan, bali five hundred, five hundred ito. Isang box, five hundred pieces. At itong mga nut, ito isang plastic. Lahat po to ay puro T-nut. one thousand pieces. At ito, washer. Ayan, dalawang kilo. Ayan, kinilo po yung bili namin sa washer. Ayan, mahirap po yung paisa't isa. At ito, isang karton ng mga wood screw or gypsum screw. Naibana na po ng tatlong karton. Ayan. Isang karton, ah, sampu po ang laman. Naibana na po ng tatlo. Ayan. Ah, pito na lang po ang natira.
At meron pa isang karton na J B L handle, hindi pa nabuksan. Dahil meron pa kaming, dahil meron pa kami ditong stock. Ayan. Pakadilim. At tulad nito, meron po kaming aluminum tweeter horn, dalawang karton. Isa, dalawa. At tulad nito, ito pagbili namin, ah, tatlumpung piraso po ito na marine plywood. At ayan po ang brand sa ating marine. Ayan, Orgon po.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.